Paano ba alisin yung nakashow na change oil sa screen ng iyong Burgman? Ganito lang kasimple ang tuturuan ko kayo. Okay. Kung mapapansin nyo, naka-change oil. Ayun, okay nito nyo. Tatanggalin natin yan. Ganito lang kasimple yan. Patayin muna natin yung ating motor. Alright. Then, kung mapapansin nyo dyan, may select. Yon, yung SEL. I-press nyo lang na matagal yan. Yan, press nyo lang. Huwag nyo tatanggalin yung daliri at i-open natin yung ating motor. Yun, din open natin. Kung mapapansin nyo, nagbukas na siya. Pero naka-press pa rin tayo. Pag binitawan natin yan, magbi-blink yung change oil. Ayun, no? Yun. Ngayon, paano ba natin tatanggalin yan? Kasi every time na tumatakbo tayo, bubuksan natin. Nandyan yan. Press lang natin yung adjust. Yan, kung mapapansin nyo, ganyan. Then, lalabas yung 4,000. 4,000 yan, ibig sabihin, tuwing 4,000, mag-change oil tayo. Ngayon, gagawin natin is sobrang laki naman yan. Babaguhin natin, gagawin natin siyang 2,000. I-press lang natin yung select para mabago yan. Diba, nagbi-blink yung change oil. Ngayon, press natin yung select. Alright. 3,500. 3,000, 2,500, 2,000. Yan, okay na yan. Tuwing mag 2,000 tayo, magbi-blink ang change oil. Ibig sabihin tayo mag-change oil na, di ba? Ngayon lang kasimple yan. Kung paano natin ibabalik yan, ganito. I-press lang uli natin yung adjust, then babalik uli sa dati yan. Alright. At kung mapapansin nyo, wala na yung nakalagay na change oil. Ganon. Pag pumasok ng 5,765, nasa 5,765, papa-change oil tayo. Ganun lang kasimple yan, di ba?